Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang ilog na minsang binaha ng dugo, may isang babae na umiibig sa lalaking minsang pumatay sa kanyang ama. Ngunit paano kung ang taong dapat niyang kamuhian? Siya pala ang tanging taong marunong magmahal sa kanya ng totoo. Isang lihim, isang kasalanan, at isang pag-ibig na bawal. Hanggang saan mo kayang ipaglaban ang puso mo kung ang minamahal mo ay ang mismong kaaway mo? At nang dumating ang sandaling kailangang pumili siya, baril ba o puso? Higanti ba o kapatawaran? Kung gusto mong malaman kung paano nagwakas ang pag-ibig na ipinanganak sa gitna ng digmaan, pakinggan mo ang buong kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwentong mapapa, imposible pero totoo, subscribe ka ng gayon at i-comment mo ang sarili mong ideya ng pag-ibig laban sa galit. Sa gitna ng ulan, hawak ko ang baril na kanina pa nanginginig sa aking mga kamay. Sa harap ko, ang lalaking matagal kong isinumpa. Ang taong pumatay sa aking ama. Ngunit bakit ngayon, bakit puso ko ang nanginginig, hindi lang kamay ko? Leila, mahina niyang tawag, basang-basa ang kanyang mukha sa ulan at dugo. Hindi ko alam kung saan nagsimula ang lahat, ang galit ba o ang pag-ibig. Baka pareho. Baka sabay silang tumubo sa isang sugat. Noon, hindi ko alam na siya pala ang kaaway. Isa siyang sundalo mula sa kabilang kampo, sugatan, halos mamatay nang matagpuan ko sa tabing ilog ng San Roque. Dinala ko siya sa kubo ni Lola. Wala akong alam sa kanyang nakaraan, tanging pangalan lang, Marco. Habang ginagamot ko ang kanyang sugat, araw-araw ay nakikita ko ang pait at takot sa kanyang mga mata. Pero sa ilalim ng mga iyon, may init. May lambing. At sa bawat tawa niya, unti-unting natutunaw ang peder ng aking galit. Salamat, Leila, sabi niya minsan habang inaalagaan ko ang kanyang sugat sa balikat. Ngumiti ako, pero lihim kong inisip, kapag nalaman kong ikaw ang dahilan ng pagkamatay ni Papa, ikaw mismo ang tatapusin ko. Lumipas ang mga linggo. Unti-unti siyang lumakas. At sa bawat araw na lumipas, lumalalim ang aming mga titig. May mga gabing nakatitig kami sa langit, habang humihipan ang malamig na hangin ng Tagaytay. Walang salitang binibigkas, ngunit ramdam ko ang damdaming unti-unting bumabalot sa aming dalawa. Isang gabi, sa ilalim ng mga bituin, hinawakan niya ang aking kamay. Kung ibang panahon lang ito, Leila, baka hindi tayo magkakalaban. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Ang tanging narinig ko lang ay tibok ng puso kong parang baril na pumutok sa katahimikan. Kinabukasan, dumating ang mga sundalo. Hinahanap nila ang isang takas, si Marco. Doon ko nalaman ang lahat. Ang insignia sa kanyang uniporme. Ang pangalan sa listahan ng mga pumatay sa baryo namin. Ang lalaking inalagaan ko. Ang lalaking minahal ko. Siya pala ang kaaway. Dumaan ang mga araw na puno ng luha at katahimikan. Tinangka niyang umalis pero pinigilan ko. Hindi ko alam kung para iligtas siya o para mapatawad ang sarili ko.
Leila, sabi niya, hindi ko ginusto ang nangyari. Utos lang iyon pero ako ang may kasalanan. Tahimik ako. Ang baril ay nasa aking tabi. Ang puso ko ay nasa kanya. At ngayon, sa gitna ng ulan, heto kami muli. Sa parehong ilog kung saan nagsimula ang lahat. Siya, nakatayo sa harap ko, walang sandata. Ako, may baril sa kamay, ngunit walang lakas sa puso. Kung kailangan mo maghiganti, bulong niya, handa akong tanggapin. Isang patak ng luha ang bumagsak sa dulo ng baril. Hindi ko alam kung ulan iyon o luha ko. Sa malayo, naririnig ko ang mga yabag ng mga sundalo. Palapit ng palapit. Si Marco, nakatingin lang sa akin. At sa bawat segundo, mas lalo kong nararamdaman na kahit kaaway siya, siya rin ang tanging taong natutunan kong mahalin. Hindi ko na alam kung alin ang mas malakas, ang ulan o ang tibok ng puso ko. Lahat ng tunog ay naghalo, ang lagaslas ng tubig, ang sigaw ng hangin, at ang kaluskos ng mga paa ng mga paparating na sundalo. Parang bawat patak ng ulan ay tumatama sa aking dibdib, pilit binubura ang lahat ng emosyon na tinago ko sa loob ng maraming taon. Leila, muli niyang sambit, halos pabulong, parang takot siyang marinig ng ulan. Hindi ako lalaban. Kung ito na ang katapusan ko, gusto kong sa'yo mangyari. Tumigil ako sa paghinga. Bumaba ng kaunti ang baril ko, pero hindi ko pa rin ito binaba. Bakit mo ginawa yon? Tanong ko sa pagitan ng hikbi. Bakit si Papa? Bakit ang baryo namin? Umiling siya, mga matay puno ng pekhati. Hindi ko siya kilala noon. Utos lang na nakatataas. Akala ko mga rebelde. Hindi ko alam na inosente sila. Umikot ang mundo ko. Gusto kong sumigaw, gusto kong yakapin siya, gusto kong kalimutan ang lahat. Pero paano kung ang taong minahal ko ay siya ring sumira sa pamilya ko? Leila, marahan niyang sabi, lumapit siya ng isang hakbang. Automatiko kong itinaas ulit ang baril, tinutok sa kanyang dibdib. Huwag kang lalapit. Huminto siya, bahagyang tumingin sa lupa. Hindi ko hiningi na patawarin mo ako. Pero sana, malaman mong totoo lahat ng naramdaman ko para sa'yo. Tumigil ang oras. Parang kami lang ang tao sa mundo. Ako, nakatayo sa gitna ng ulan, nakikipaglaban sa puso kong gustong sumuko. Siya, nakatayo sa harap ko, tinatanggap ang kapalaran na siya mismo ang nagdala sa sarili niya. Biglang pumutok ang baril, hindi sa akin, kundi sa di kalayuan. Isang bala ang tumama sa lupa malapit sa paa ko. Napalingon ako, at sa dilim nakita ko ang mga anino ng mga sundalong papalapit. Leila, tumakbo ka, sigaw ni Marco. Hindi. Hindi kita iwan. Hinawakan niya ang kamay ko, pilit akong tinutulak palayo. Kung mahuli ka nila, pareho tayong mamamatay. Umalis ka na. Hindi ko kaya, sigaw ko, habang lumalakas ang putok ng mga baril.
Humugot siya ng matinding hininga, saka ako niyakap ng mahigpit, isang yakap na parang huling yakap sa mundo. Leila, salamat. Dahil bago ako mamatay, nakaramdam ako ng pagmamahal. Bago ko pa maunawaan, tinulak niya ako papunta sa likod ng mga damo at siya'y tumakbo sa kabilang direksyon. Marco, sigaw ko, ngunit nalunod sa kulog at ulan ang tinig ko. Narinig ko ang ilang putok. Isang sigaw. Tapos, katahimikan. Gumapang ako sa putikan, nanginginig, hinahanap siya sa dilim. Hanggang sa nakita ko siya, nakahandusay sa tabi ng ilog, duguan. Lumapit ako, pinatong ang ulo niya sa aking kandungan. Marco, Marco, wag mong isara ang mga mata mo. Mahina siyang ngumiti. Leila, tama na, tapos ng laban. Hindi. Hindi pa. Bubuhatin kita, dadalhin kita kay Lola. Ngunit mahina na siya. Hinawakan niya ang kamay ko, inilapit sa kanyang labi at marahang hinalikan iyon. Kung may susunod na buhay, mahina niyang sabi, sana hindi na tayo magkaaway. Isang luha ang dumaloy mula sa kanyang mata. Kasabay ng huling hininga niyang lumabas sa kanyang dibdib. Marco. Isang paghating sigaw ang lumabas sa akin, sumabay sa kulog na umalingawngaw sa buong kagubatan. Niyakap ko siya, hinayaan kong lamunin ako ng ulan, habang ang dugo niya ay humahalo sa tubig na ilog. Lumipas ang oras. Lumipas ang ulan. At naiwan akong mag-isa, yakap ang lalaking minahal ko't kinasuklaman ko sa isang pagkakataon. Pagdating ng umaga, nakita ako ng mga sundalo. Hindi ko alam kung bakit hindi nila ako pinatay. Marahil dahil sa tingin nila isa lang akong baliw na babae sa tabi ng bangkay ng isang takas. Tinignan ko sila ng diretso. Wala na siya, mahina kong sabi. At sa unang pagkakataon, wala na akong naramdamang galit. Walang natira kundi pagod at pangungulila. Pagkaraan ng ilang taon, bumalik ako sa San Roque. Ang ilog ay nanatiling tahimik, pero sa bawat agos nito, naririnig ko pa rin ang boses niya. Kung ibang panahon lang ito. Dinala ko ang maliit na kahon ng abo na nakuha ko sa hukay kung saan siya inilibing ng palihim. Inilagay ko iyon sa ilalim ng punong mangga kung saan kami unang nagtawanan noon. Marco, sabi ko, hindi ko alam kung tama ba ang minahal kita. Pero hindi ko rin kayang itanggi na ikaw ang dahilan kung bakit ako natutong magpatawad. Hinaplos ko ang lupa, marahang ngumiti. Sa di kalayuan, may batang tumatakbo, may mga magsasakang nagtatawanan, may simoy ng hangin na malamig at payapa. At sa puso ko, may tinig na pabulong na nagsasabing tapos ng digmaan. Ngunit sa gabi, sa bawat pagdilat ko, naririnig ko pa rin ang kanyang boses. Ang bulong sa hangin. Ang init ng kamay na minsang humawak sa akin sa ilalim ng mga bituin. Hanggang isang gabi, habang naglalakad ako sa tabing ilog, may narinig akong yabag sa likuran. Mabilis akong lumingon. Walang tao. Ngunit sa gitna ng ilog, may lumulutang na liwanag. Parang apoy na sinag ng kandila, dahan-dahang umaalon sa ibabaw ng tubig. Tinawag ko, Marco. Walang sagot. Pero ang hangin ay tila sumagot sa halakhak na pamilyar. Ang parehong halakhak na nagbigay buhay sa akin noon. Lumapit ako, nakalubog na ang mga paa ko sa tubig.
Ang malamig na agos ay dumadaloy sa aking mga binti, ngunit sa dibdib ko, may apoy na bumabalik. At sa sandaling iyon, naramdaman kong hindi siya tuluyang nawala. Bahagi siya ng bawat patak ng ulan. Ang bawat agos ng ilog. Ang bawat tibok ng puso kong muling natutong magmahal. Mula noon, gabi-gabi akong bumabalik sa ilog. Hindi para umiyak, kundi para makinig. At sa bawat hampas ng hangin, may tinig na tila nagsasabi, "Leila, salamat. Dahil kahit kaaway ako, inibig mo pa rin." At doon, sa gitna ng katahimikan ng gabi, sa ilalim ng mga bituin ng Tagaytay, napapikit ako habang ang mga luha ko ay unti-unting hinahaplos ng hangin. Parang yakap ni Marco. Parang alaala ng pag-ibig na bawal ngunit totoo. Isang gabi, habang binabagtas ko ang daan pauwi, may huminto sa tapat ko, isang lalaking may dalang sulat. "May iniwan sa'yo," sabi niya, iniabot ang lumang sobre na may mga sulat kamay. Binuksan ko iyon at nabasa ang nakasulat sa loob. "Leila, kung sakaling mabuhay ako, babalikan kita. Kung sakaling hindi, sana hanapin mo ako sa hangin. Sa ulan. Sa ilog ng San Roque. Doon mo ako maririnig dahil doon ako mananatili sa lugar kung saan unang tumibok ang puso mo para sa iyong kaaway." Bumuhos muli ang ulan. At sa gitna ng mga patak nito, tinignan ko ang langit at ngumiti. "Marco, naririnig kita." Sa malayo, kumidlat ang langit, at saglit kong nakita ang anyo niya, nakangiti, nakatingin, nakatayo sa kabilang pampang. At bago magdilim muli ang paligid, narinig ko ang pabulong niyang tinig. "Hindi na tayo magkaaway ngayon, Leila." Ang ilog ay patuloy na umagos. Ang ulan ay hindi tumitigil. At ang puso ko, sa kabila ng lahat, patuloy pa ring tumitibok sa pangalan ng lalaking minahal ko. Ang aking kaaway. Lumipas ang maraming taon, ngunit sa bawat patak ng ulan, parang naririnig ko pa rin ang kanyang pangalan. Ang mga tao sa baryo ay matagal nang nakalimot sa digmaan, sa mga sugat na iniwan ng nakaraan. Ngunit ako, ako ay nanatiling tagapag-ingat ng mga alaala. Ang ilog ng San Roque, na minsang pinuno ng dugo at luha, gayon ay malinaw at payapa. Ngunit sa ilalim ng agos nito, naroon pa rin ang kwento naming dalawa. Tuwing hapon, umupo ako sa ilalim ng lumang punong mangga. Doon ko unang narinig ang kanyang tawa. Doon ko rin siya inilibing. At sa bawat paghipo ng hangin sa aking buhok, parang kamay niya ang dumadampi, marahang nagpapaalala. Hindi lahat ng sugat kailangang magdugo habang buhay. Minsan, isang batang lalaki ang lumapit sa akin. "Lola Leila," sabi niya, "totoo po ba yung kwento niyo tungkol sa sundalong minahal niyo?" Ngumiti ako, tinitigan ang ilog na kumikislap sa liwanag ng araw. "Totoo," sagot ko. "Pero hindi lahat ng totoo ay kailangang maunawaan." Umupo ang bata sa tabi ko, nakikinig. "Galit po ba kayo sa kanya?" tanong niya. "Dati," sagot ko. "Pero kung magtatagal ang galit, wala nang matitirang espasyo para sa pag-ibig." Tahimik siya. Ako man, napatahimik.
Sa malayo, nakita ko ang mga dahon na unti-unting nalalaglag sa ilog. Parang mga alaala, unti-unting lumulubog, ngunit hindi tuluyang nawawala. Sa paglipas ng mga taon, ang pangalan ni Marco ay naging lihim kong dasal. Isinasabay ko siya sa bawat pagbigkas ng Ama Namin. Sa bawat ilaw ng kandilang sinisindihan ko tuwing gabi. Hindi bilang kaaway, kundi bilang paalala ng pag-ibig na hindi nasusukat sa kung sino ang tama o mali. Isang gabi, habang ako'y nakatingala sa langit, nakita ko ang isang bulalakaw na dumaan sa himpapawid. Isang saglit lang, ngunit sapat na para pumikit ako at magdasal. Kung naririnig mo ako, Marco, sana payapa ka na. Pagdilat ko, may malamig na simoy na hangin na dumampi sa aking pisngi. Kasunod noon, ang mahina ngunit pamilyar na bulong. Leila, napangiti ako. Hindi na ako natakot. Dahil sa wakas, naramdaman kong bumalik siya, hindi bilang multo, kundi bilang alaala. Bilang init na nananatili kahit matagal nang malamig ang gabi. Tumayo ako, nilapitan ang ilog. Sa ibabaw ng tubig, may mga alon na dahan-dahang nagbubuo ng mga hugis. Isang mukha. Isang ngiti. At bago ito tuluyang maglaho, ibinulong ko ang mga salitang matagal ko nang gustong sabihin. Hindi kita kailanman kinalimutan. Ang ilog ay tila sumagot, umalon na marahan, parang yakap. At sa sandaling iyon, alam kong tapos na ang lahat ng laban. Wala nang galit, wala nang takot, wala nang paghihiganti. Tanging kapayapaan at pag-ibig na kahit kamatayan ay hindi kayang burahin. Sa sumunod na umaga, habang sumisikat ang araw, nakatayo ako sa tapat ng ilog. Ang langit ay may mga kulay ng ginto at pula. At sa hangin ay may amoy ng bagong simula. Nakangiti ako habang pinagmamasdan ang liwanag na tumatama sa tubig. Sa bawat agos, naroon pa rin siya. Sa bawat halakrak ng mga batang naglalaro sa pampang, sa bawat kantang nililikha ng hangin. Ang pag-ibig namin ay naging bahagi ng lupang ito. Ang San Roque, na minsang saksi sa dugo, ngayon ay tahanan ng kapayapaan. At habang dahan-dahang nagsasara ang mga mata ko, naririnig ko muli ang tinig niyang matagal ko nang hinahanap. Leila, isang tawag na puno ng pag-ibig, walang sakit, walang takot. At sa pagitan ng huling tibok ng puso ko at ng katahimikan na umaga, parang may kamay na muling humawak sa akin. Sa wakas, magkasama na kami muli. Sa ilog, sa ulan, sa hangin, sa pag-ibig na minsang ipinagbawal ng mundo. Ngunit tinanggap ng kalangitan. Ang ilog ng San Roque ay patuloy na umaagos. Dala ang kwento ng isang babae at ng kanyang kaaway. Na sa huli, natutong magmahal ng walang hanggan. Hapon na nang muli akong bumalik sa ilog ng San Roque. Tahimik ang paligid, tanging mga huni ng ibon at lagaslas ng tubig ang maririnig. Ang punong mangga sa tabi ng pampang ay mas matanda ng gayon. At sa lilim nito, naroon pa rin ang maliit na lapida na ako mismo ang nagukit. Marco, ang pag-ibig ay hindi kaaway. Umupo ako sa tabi, marahang hinaplos ang mga lumot sa bato. Ang mga daliri kong dating nanginginig sa galit. Gayon ay marahang humahaplos na lang na may pagmamahal. Napangiti ako habang tinatanaw ang agos ng tubig. Doon nagsimula ang lahat at doon din matatapos ang lahat.
Ang dami nating pinagdaanan, Marco, mahina kong sabi. Ang dami kong natutunan. Na ang pag-ibig, hindi pumipili ng panig. At ang kapatawaran, iyon ang tunay na tagumpay. Isinara ko ang lumang kwaderno na matagal ko nang sinusulatan ng mga alaala namin. Sa huling pahina, isinulat ko ang mga salitang bumuo ng kabuuan ng aking buhay. Inibig ko ang aking kaaway. At sa pag-ibig na iyon, natagpuan ko ang kapayapaan. Bumangon ako, marahang tumingin sa langit. Ang araw ay dahan-dahang lumulubog. At ang mga sinag nito ay kumikislap sa ibabaw ng tubig. Parang mga mata niyang nakangiting muli sa akin. Isang malamig na hangin ang dumampi sa aking pisngi. Sa bulong nito, parang narinig ko ulit ang pamilyar na tinig. Leila, tapos na ang laban. Ngumiti ako, pinikit ang mga mata. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman kong buo na ako. Ang ilog ay patuloy na umaagos. Dala ang kwento ng dalawang pusong nagtagpo sa gitna ng digmaan. Walang halakhak, walang luha. Tanging katahimikan na puno ng pag-ibig. At habang dahan-dahang lumulubog ang araw sa San Roque, ang hangin ay tila nagdadala ng huling mensahe mula sa kanya. Isang tinig, marahan, payapa, at totoo. Hanggang sa muli, Leila. Ang ilog ay kumikintab sa huling sinag ng araw. At sa gitna ng kalangitan, isang bulalakaw ang dumaan. Parang pangako ng pag-ibig na hindi kailanman naglaho.